Tingnan niyo ito, nadikit sa magnet. So nadikit, ito hindi. Itong isa hindi. Tingnan natin ng maigi. Yan. Kita niyo, kumulo. Kumulo siya ng green. Nakita niyo, binuhusan ko yan. Wala kang makitang kukulo yan. Kikintab pa lalo yan. Pag nabubura, siya po ay hindi gold, kundi copper lang. Halos kita nyo, nabura. Nawala. Magandang araw po sa kanilang lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Magbabalik na naman po tayo pang magbabahagi ng kaunting kaalaman tungkol po dito sa twenty pesos na bago na sinasabi nilang may halo daw na ginto itong ring. Yan po ay ating alamin uh, sa pamamagitan po ng magnet at ang nitric acid. At ikumpara po natin dito sa fourteen carats na gold pen at saka eighteen carats na relo. Uh, ihahambing po natin uh, dito sa dalawang ito at itong twenty pesos na bagong coin. Gamitan po natin ng magnet sapagkat ang ginto ay hindi nadikit sa magnet at ang bakal ay nadikit sa magnet. At uh, kung pumasa siya dyan, ay kailangan din niyang pumasa dito sa nitric acid sapagkat ang pang-testing nga po talaga ng uh, alahas itong nitric acid gamit po ng mga alahero ito upang malaman kung tunay nga ba talagang ginto itong uh, twenty pesos na bago. So atin po yung alamin gamit po ang magnet at ang nitric acid. So continue po tayo sa atin pong pagsusuri dito po sa twenty peso, twenty pesos na bagong coin na may halong araw ginto. Uh, una po ay gagamitan natin ng magnet. So kung wala kayong magnet, uh, maghanap kayo ng radyo, sirain nyo, may magnet po yun sa loob. Hindi biro lang, marami pong magnet na nabibili sa mga school supplies o sa school uh, supply supermarket ba yan, yung mga nabibilhan ng mga ano ng bata. Uh, doon po ay may mabibili kayong magnet na maliliit. Pwede na po yun. Uh, kung wala naman, yun nga, isisirain ninyo yung radyo. Yung mga masirang radyo may magnet yun, yun ang gagamitin ninyong pang-testing. Yung mga cassette na malalaki noon, yung mga uh, video key na may mga speakers, yung malalaking speakers, may magnet din po yun. So yun po ay pwede na. So unahin po natin yung pagmamagnet. So tingnan natin itong Marcos na no, sampulan po. Sampulan po natin dito sa Marcos coin. Ito po ay nickel. So ang nickel ay uh, dumidikit yan sa magnet sapagkat yan po ay parte ng steel. Stainless steel, uh, nickel, yan po ay nadikit sa magnet. So gamitan natin ng magnet, tingnan nyo kung ano ang reaksyon ng magnet sa kanya. Yan. So nadikit po yan sa magnet. Yan. Tingnan nyo, ulitin natin. Yan. So nadikit sa magnet yung uh, dalawa. So ito po yung mga coin na nickel. So, pag sinabing nickel, yan po ay nadikit sa magnet. Karamihan po kasi ng coin ng Pilipinas ay gumamit ng nickel. So pag nickel ay nadikit talaga sa magnet yan. So ito po ay itetest natin sa magnet kung mamamagnet ito. Kapag namamagnet ito, ito po ay steel o bakal. Uh, yun pong uh, nickel ay kabilang din sa steel yan, yung nickel. Ayan, nakita nyo. So namamagnet siya yung uh, twenty pesos na coin. So ibaba natin yan. Tingnan nyo. So namamagnet yung twenty peso coin na. So kung ginto yan, hindi yan namamagnet. So namamagnet talaga. Laka, sobrang lakas pa. Ibig sabihin mal mal malaking content ng steel o bakal dito sa loob. So, napakalakas yung magnetic niya. Siya po ay isang uh, bakal ayon dito sa magnet. So ang magnet ay pwedeng itest ng uh, ginto, basic lang. Po basic. Tingnan nyo ang ginto. Ito po ay fourteen carats. Yan. Wala kang makitang magnet. Hindi po yan namamagnet. Ayan. Hindi siya nadikit sa magnet. Unless ito, tingnan nyo, nadikit sa magnet. Tingnan nyo ito, nadikit sa magnet. So nadikit, ito hindi. Itong isa hindi. So ito po ay gold na fourteen carats na ballpen. So itong eighteen carats naman, yan, hindi rin yan nadikit sa magnet. Yan. So siya po ay eighteen carats, diba? Ito nadikit, <laughs> nadikit siya sa magnet. So nagsasabi dito pa lang sa magnet ay nagsasabi na na siya ay isang uri ng steel o bakal itong uh, <clears throat> twenty pesos. Kapag uh, may halo, na, halo yan na ginto, hindi talaga didikit sa magnet yan. Kasi minsan hinahalo ang ginto sa copper uh, or silver. Kaya uh, hindi nadikit sa magnet. Siyang silver, copper, hindi naman nadikit sa magnet yun. So ito, hindi rin nadikit. Yung ginto, hindi nadikit. So sa acid test naman tayo. Si pumasa na nga dito na nagsasabing siya ay isang uri ng bakal, kaya magnetic siya, steel. So punta tayo sa nitric acid. So nitric acid tayo. Ito yung nitric acid natin. So ititest natin sa nitric acid ang uh, ating coin. So para maintindihan natin ang uh, <clears throat> uh, takbo ng uh, acid test. So dito tayo maglalagay ng acid sa likod. Kapag kumulo po ito ng green ay uh, nagsasabing copper ito or uh, may halong tanso o tanso. Nahaluan ng tanso kapag kumulo. Tingnan natin ang maigi. Yan. Nakita nyo, kumulo. Kumulo siya ng green. So nakita nyo, kumulo siya ng green. Buhusan po natin yung gold mamaya kung ano po ang reaksyon niyan. So kumulo po ng green yung copper. Ibig sabihin niyan copper kasi uh, blue-green. So blue-green means copper yan. Uh, na maaring hinaluan ng uh, steel o bakal sa ilalim. So copper plated lang ito. So kaya siya nagre-react dun sa asido. So ang ginto ay hindi nagre-react yan sa asido. Tingnan nyo ang ginto, uh, bubuhusan ko yung ginto. <clears throat> Hindi yan magre-react sa acid. Ayan. Nakita nyo, binuhusan ko yan. Wala kang makitang kukulo yan, kikintab palalo yan. Si ang gold ay corrosion resistant at hindi tinatabla ng asido. So ito po ang nitric acid, hindi yung muriatic, kasi yung muriatic acid di po pang testing ng ginto yan. So sa mga gumagamit ng muriatic, hindi po muriatic acid ang pang testing. Marami po kasi mga nagchat-chat sa atin, sinasabi muriatic acid, asido. Hindi po, nitric acid po ang ginagamit. So hindi po tinatabla ng asido ang ginto. So para sure ball, nitric acid ang gamitin nyo kasi may iba gumagamit ng suka at saka Sunrox. Ah, hindi po advisable yung suka at saka Sunrox sapagkat hindi po yan kaparehas ng nitric acid. So nitric acid talaga ang the best na pang uh, testing ng ginto. So testing po natin sa bato, sa kuskus po ng bato. Ito po ay ang pinaka-basic na pagtesting ng ginto. So ito po ang unahin natin yung eighteen carats na gold. Kuskus po natin yan. Yan. Pag nakuskus po natin yan, bubuhusan natin ng asido yan. Kailangan yan hindi mabubura. Kapag nabubura yan, uh, yan po ay fake yung gold na ating tinetest. So nitric acid nga naman ang ating ibubuhos dyan. Kailangan walang mabubura dyan. Nakita nyo, hindi nawala yung guhit. Steady. Yan po ay nagpapatunay na eighteen carats gold yung tinetest natin. So kapag hindi yan gold, nawawala yung guhit na yan. Yan. Mahirap po siyang tanggalin. Yan. Okay. Test natin tong twenty pesos. Compare natin dun sa gold, no? Kung may halo itong gold, ay kagaya rin nun yung test na yon. Hindi nabubura. Kapag nabubura, siya po ay hindi gold, kundi copper lang. Halos kaparehas lang din po sila yung copper. Tingnan natin kung hindi nabubura. Kita nyo, nabura. Nawala. Yan, nawala yung <clears throat> uh, nawala yung kinuskus natin. So nagpapatunay na siya ay copper o tanso. Uh, yung fourteen carats, kumpara po natin dyan, yung fourteen K, kanina yung eighteen K, diba? So ito ay fourteen K na gold pin. So hindi mabubura kapag ginto. Yan. Nakita nyo, hindi yan nabubura. Yan. Ang kapal. Siya po ay nagsasabing fourteen carats gold. Italy gold yan. Yan. So, Italy gold. Dumako tayo sa kwan. Sa test na, pangalawang testing ulit. Ulitin natin. Baka nagkamali tayo. Dito sa twenty pesos. Test natin ulit sa nitric. Kapag nanatili ay tunay na may halo. Pag nabubura, siya po ay hindi tunay na ginto.
Yan. Ang ginto ay hindi nabubura. So tingnan nyo, nabubura siya, nawawala. Yung ating ginuhit, nawala. Ibig sabihin, siya po ay tanso. Yung uh, twenty pesos. So, ang nagpapatunay, dumikit siya sa magnet. Ibig sabihin, bakal sa ilalim, tanso yung nakaplated sa kanya. So, copper plated steel. At saka nickel, itong puti, nickel yan kasi dumidikit sa magnet. Uh, plated steel, nickel plated steel. Ibig sabihin, nickel siya, na plated siya ng nickel, tapos bakal yung loob niya. Ito namang ring ay copper plated steel. So ito po ay bakal na, na, na plated ng copper, kaya siya makinang. So ang copper, may mga content niya na gold na napakaliit lang. Hindi naman uh, makikita sa asido, nabubura kasi. May content din niya na gold kapag sa laboratory, subalit sobrang liit ng ano ng copper. Na-contaminate lang siya ng gold. So, uh, napatunayan po natin na ang twenty pesos ay walang halong gold. Siya po ay copper plated steel. Bakal kasi nadikit nga sa magnet. Nadikit siya sa magnet. Ibig sabihin bakal. Na-plated lang siya ng tanso o copper. Yung sa gitna naman nickel, yung makintab na puti. Ang nickel nadikit din yan sa magnet. Yan po ay napatunayan natin sa magnet at saka sa nitric acid. So sa mga nagtatanong saan makakabili ng nitric acid, sa mga namimili ng ginto ay uh, alam nila kung saan bibili nito. Sa bagsakan po ng ginto ay mayroong nagbebenta ng mga nitric acid. Medyo mahal lang ang nitric acid. So ang panglinis po ng uh, mga ganito sa sinira natin, pwede na rin yung suka. Suka at saka Zonrox. Yung suka, yan, suka at saka Zonrox. Pwedeng paghaluin nyo yan, panglinis dun sa, sa coins na maitim. Yan ay dagdag natin yan na uh, bilang karagdagang kaalaman din. Yung mga sinira natin kanina, pwede kong buhusan yan ng Zonrox at saka suka para malinis siya. Kasi nasira nga siya kanina eh. So yan, kukulo-kulo yan. Ang maitim magiging maputi yan kapag nabuhusan ng Zonrox na may suka. Hindi naman magagamit ang Zonrox sa suka sa pagtesting ng ginto sapagkat uh, hindi advisable yan. So ang pangtesting talaga ay ang nitric acid talaga. So yun po ay panglinis ng coin. Kapag maitim yung coin, puputi po yung coin. Punasan nyo lang pagkatapos.
Uh, yan po ay babalik sa dati niyang kulay yung ano, nawawala yung itim-itim yan, oh. Kita nyo yung itim. So mawawala yung itim kasi dumi yung itim. Yan. Yan po ay panglinis yung suka at saka Zonrox. Instant ang pagkalinis ng ganyan eh. Ibig sabihin na as quick as seconds lang. Segundo lang ay malinis na talaga yung coins ninyo. Yan. Yan. Wala na. Malinis na talaga siya. So yung uh, inano natin kanina, ayan, yan, binuhusan natin ay nalinis na rin. So kumpirmado po na walang halong ginto itong twenty peso coin gamit po yung ating magnet at saka ang nitric acid. So sa mga uh, may katanungan, paki-comments na lamang po sa ibaba. Kung uh, mayroon po kayong idagdag, idagdag nyo lamang ang inyong kaalaman sa ibaba upang makadagdag din ng kaunting tulong sa mga ka-treasure hunter natin na nagnanais po na matuto tungkol po dito sa uh, pagtesting ng ginto. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat po sa inyong panonood.